Ay, sinilas bata ko.
Oh, ayan na. Ayan na.
Oh, okay na yon.
Oh. Okay.
Hindi na mainom.
Oh, ayan. So, ayan na po mga ka-GB. Natapos na rin yung ating trabaho. Yan.
Hi, hello mga ka-GB, good morning sa inyong lahat. Ayan, so ngayong araw ay ipapakita ko na sa inyo yung part 2 ng ating paggawa ng deep well. Noong nakaraan mga ka-GB, ipinakita namin sa inyo ang pagbaon namin. So ngayong araw, ipapakita namin sa inyo yung pag-install natin ng makina ng deep well. Ayan, samahan nyo kami mga ka-GB sa ating trabaho. So ayan, yung nakikita ninyo na kulay blue. Ayan, so yan po yung tinatawag natin na ejector. Ayan, may butas yan sa loob mga ka-GB. Ayan. So ito naman yung itim na kulay na nakikita natin, part pa rin ito ng ejector. Yan po yung kumbaga parang turotot. Ayan, dyan papasok yung tubig mga ka-GB. Yan yung mag-pressurize ng tubig na puntang itaas mga ka-GB. At ayan nakikita ninyo mga ka-GB, yan po yung adapter natin. Ayan. At ayan mga ka-GB, i-install na po natin yung tubo. Ayan. So nilagay na po natin yung tubo natin, yung straw natin sa ating ejector. Ayan. So nilagyan po natin yan ng teflon para walang tagas. Ayan, huwag nyo lang masyadong higpitan yan mga ka-GB. Baka mabiak yung parang bronze. Ayan, yung katamtaman lamang yung paghigpit natin para walang problema.
Gaitom na oh.
Yun, so enjoy lang kayo sa panonood dyan mga ka-GB ha. Medyo hindi mabilis yung trabaho natin para safety talaga. Yan. So kung may mga comment kayo o may mga katanungan kayo mga ka-GB, ay maaari po kayong mag-comment dyan sa ating comment section at ating sasagutin mga ka-GB. Yan. So ang total pala na naibaon natin mga ka-GB ay nasa 4 na piraso ng GI pipe na D2. Ayan, so bali 80 feet yung lalim niya. At mayroon tayong open hole na advanced drilling natin na 5 feet. So bali 85 feet lahat ang lalim ng ating drilling dito. So ang water level natin mga ka-GB ay nasa 40 feet lang ang lalim. Yan. So mayroon ding nagtatanong mga ka-GB, bakit hindi daw full yung pagbukas natin ng control valve o yung tinatawag natin na ball valve. Siyempre mga ka-GB, pag deep well, hindi po kailangan na buksan lahat kasi pag binuksan natin lahat, hindi na ma-pressurize yung tubig at hindi na po kayang hatakin ng makina kapag hindi pressurize yung tubig. Ayun. So another tubo na naman yung idugtong natin mga ka-GB.
Lagi pun subscribe lah. Maybe. Yo, gede perencana itu telon tis run out lah. Yo, studio. Yo, studio.
Udah lang. Isa-isa. Hindi.
Di city na sa buong banda ka na sa Cavite yung
Itong Church Boys ba? Kasin Boys. Bigay ako sa'yo barato. Basta resibo ordinary ah. <laughs>
Tapos na ito.
Wow. Muna.
Ang GB.
Ha? Saksak ka, GB. Oh, videoin mo ka, GB.
Yun.
Ha?
Abo. Sintinta.
Mr. Singh, magandang hapon.
Oh, magandang hapon po.
Kamusta ang trabaho natin, Mr. Singh?
Okay naman.
Ayos, may tubig na ba?
Mayroon na.
Ay, okay lang tubo yan.
Apat na yun. Kalahati.
Apat na. Ah, very good. So, anong masabi mo sa area natin?
Salamat sa naga-donors.
Mga donors. Nagpagawa.
Nagpagawa na yung puso.
Water system.
Oh, this is balik.
Hindi ito poso, deep well ito.
Di pala nga.
Oh.
Ay, sorry pala kay hindi ako marunong ng Tagalog.
Yung poso, yan yung bomba.
Puso ng bomba.
Oh.
Sorry lang po.
Oh, yan.
Kasi deep well to eh.
Deep well yan.
Eh, matagal ako sa bukid, sa bundok.
Sa bundok. Kaya, oh, wala.
Kasi walang Tagalog dito eh. Eh, puro yung manawagan po ko sa aming bundok.
<laughs> Lahat. Oh.
Kung sino yung magpatasok, tawag ka lang kayo sa K11.
Love Radio.
Live video JG Valens TV.
Oh. Oh. <laughs>
Oh.
JB.
JV Valens TV.
Oh.
Kontakin mo lang yan.
Please subscribe, please like and subscribe. Sige.
Oh.
Sige, ambal.
Kasi di ko malitos.
Oh. <laughs>
Kasi wala akong ngipin. <laughs>
Please like and subscribe.
Hindi lang. Kasi baka matawanan tayo eh.
Oh, hindi.
Hindi lang. Ang importante nga, mahalaga.
Gumana na. Gumana na.
Gumana na yung ating trabaho.
Trabaho. Kanina hindi ka maingay, ngayon maingay ka na.
Kasi wala ko sa mo eh.
Gumana na. <laughs> Walang. So,
Shout out ko sa taga Malungon, Sarangani Province. Ila ni Papa ug ila ni Mama.
oh. Unsay mga apelyido diha sa Sarangani?
Ila. Mga kanya pamilya, Bangon pamilya.
Oh. Oh, kana mo na taga Sarangani na.
Oh, nandito na ako sa Lixibo. Yon ang aking trabaho. Tasok pa rin.
Tasok pa rin ang
Oh, kung sino kayo magpagawa na yung magpatasok, kontakin mo lang si KJV Valens TV.
so yun. Oh.
Na, matinaw na.
Oh, ayan na. Ayan na.
Oh, okay na yon.
Oh. Okay.
Hindi na mainom.
Oh, ayan. So ayan na po mga ka-GB, natapos na rin yung ating trabaho.
Yan, so shout out sa ating mga tubero dyan sa buong Pilipinas. Location po natin mga ka-GB ay Santa Cruz Mission, Lexibo, South Cotabato. Ayan, shout out sa ating mga kaibigan, Team Magtulungan at Team Mababait. At saka kay Uncle Nobyembre 5 watching from Italy. Yon, Deep Well, 2 horsepower. Ayan, Sipam. Yan po yung pinakakilalang brand dito sa amin. Ito po yung ginagamit talaga namin, ang Sipam. Shout out sa Sipam. Baka naman. Yon. Performance ng Sipam. So ayun na mga ka-GB, na iligpit na namin yung aming mga kagamitan. So transfer na naman tayo sa ibang project. Yan, maraming salamat. Sana ay nag-enjoy kayo sa panonood sa aming vlog, sa aming trabaho. Ayan, so 3 days natin ginawa ang deep well na project natin. So ayun mga ka-GB, thank you so much. And yan yung may-ari. So ayun na mga ka-GB, yung aming chariot akyat. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Ayun, nakaakyat din. Good job. Bye-bye. Proceed na naman tayo mga ka-GB sa ibang area. Yun. Yan na siya. Boom, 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 boom. Bye-bye.